So what's up? Magandang uh, gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, uh, this is Linyada ng Mamay. So nandito ulit tayo upang mag-share ulit ng uh, kasagutan sa inyong mga katanungan dito po sa comment section. Okay? Dahil kayo po ang aking priority, kayo po ang aking uh, dapat unahin. So lahat po ng kasagutan ninyo na ilalagay sa comment section, basta alam ko po yan, bibigyan ko po yan ng kasagutan. Gagawin ko po na makatulong sa inyo para, para kahit pa paano, okay, yung mga newbie eh, hindi mapag-iwanan ng kaalaman pagdating sa pagmamanok. Okay, so wag na natin masyadong patagalin to. Isa lang palagi ang hinihiling ko mga kamanok. If ever na gusto nyo po yung ganitong klase ng advice pagdating sa pagmamanok, chicken talk, don't forget to click the subscribe button. Wala naman pong bayad dyan. At i-like nyo na lang yung video ito. Kung magko-comment ka, mas ma-appreciate kita. Gusto ko kasi, gusto ko kasi na maging kaibigan ka rin. Mas marami tayong mapag-usapan, mapagkwentuhan, okay? So, alam niyo naman ang pagmamanok, uh, ang goal natin dito is makakuha ng mas maraming kaibigan para ma-sharean, mabigyan ng mga kaalaman tungkol sa pagmamanok. Kaya mga kamanok, mag-comment ka na para makilala din kita. So, kung nagawa mo na yan, maraming salamat at simulan na po natin ang pagsagot sa napakaraming katanungan ninyo dito. Okay? So, let's go. Simulan na po natin. Ang unang katanungan ay galing kay Uh, Jorha, Jorhani Daniel. Ayan, so medyo magkakasundo kasi eh. Okay, tanong lang po, idol, ano po ang magandang vitamins sa Shamo? Stag running four months po, pabulong po ng inyong sikreto, okay? So ang Shamo mga kamanok, yan po ay isang oriental chicken, okay? Iba po yung breed nito kaysa dun sa ating mga American chickens. Yung mga Shamo, so sila po yung mga malalaking breed. Okay, oriental. Ito yung mga sinasabi ko sa inyo noon na mga oriental na malalakas kumain, magagano kumain, malalaki, magaganda ang pangangatawan, ang build ng pangangatawan. Pero kung ito ay hindi matututukan ng maayos sa pagbibigay ng nutrisyon, maaaring lumalaki sila ng malaki pero yung katawan nila naiiwanan. Pero kailangan nyo pa rin talaga dyan ng maayos na nutrisyon para makuha ng ating mga alaga, hindi lang yung tangkad, pati yung bulto na pangangatawan. Okay? So pag sinabing Shamo mga kamanok, kailangan po niya ng medyo marami talagang pagkain. Kasi nga, sa size ng Shamo, kulang dyan ang forty to fifty grams. Okay? So mga kamanok, ano po yung magandang bitamina para sa Shamo? Sabi ko nga mga kamanok, mag-rely muna kayo sa magandang nutrisyon bago kayo mag-jump up sa kung anumang suplemento. Ako, ang akin ditong ibinibigay is fermented jockey oats eh. Kasi kahit paulit-ulit na ako na sinasabi, nandun talaga yung ganda eh. Yung lahat ng nutrients na maaari maku- Lahat ng nutrients na maaari mong makuha sa suplemento, naka-built-in na sa fermented jockey oats. Bakit ka ba bibili o maghahanap ng mamahaling mga suplemento para lamang uh, ibigay sa manok mo yung maaari namang makuha, kung maaari namang makuha sa fermented jockey oats? All in, built-in, natural, kaya mas mabilis ang pagbulto ng katawan, mas mabilis ang pagpula ng mukha, kasi nga sa pagkain mo pinadaan, converted na agad sa nutrients, diretso na kaagad yan sa kanilang uh, uh, body parts. Hindi kagaya ng mga suplemento na kailangan pang uh, dumaan sa atay o kung saan para, para may supply sa different parts ng katawan. Tandaan nyo na mas mahalaga po ang pagkain kaysa dyan sa mga gamot na yan. Ang mga suplemento ay tulong lamang po. Lagi niyong tatandaan, huwag kayo magre-rely sa supplements, sa vitamins para bumulto ang katawan. Lagi nyo pong titingnan, nasa pagkain po yan. Sige, isipin nyo mga kamanok. Bigyan nyo ng suplemento, huwag nyo pakainin. Tingnan lang natin kung gaganda ang katawan niyan. Baka ilang araw lang, stress na yan. Pero kung magbibigay ka ng magandang nutrisyon, kahit wala yung vitamina na yan, sisiguraduhin ko na bubulto yung mga yan, mga kamanok. Dahil nga po, yung nutrients na yan, nasa natural source po yan. Nasa pagkain po yan. Inilalagay lang po nila, ipiniprocess lang po nila sa suplemento para mas mabilis ang pagbibigay. And take note of this, lahat ng gawa ng tao, lahat ng supplements, lahat ng uh, vitamins na gawa ng tao, may side, may side effect po yan sa katawan ng manok at sa katawan ng tao. Okay, lahat ng iniinom ninyong maintenance, lahat ng iniinom ninyong gamot, lahat ng iniinom ninyong kung para saan, uh, i-intake nyo yan mga kamanok. Oo, bibigyan niya ng uh, panandali ang lunas kung ano man yung nararamdaman mo, pero after a years, for example, may maintenance kayo, magkakaroon naman kayo ng problema sa ibang part. For example, sa kidneys, sa, sa, sa bato. Di ba? Ang papansin nyo yan. Okay, gumaganda nga yung blood pressure ninyo, ka-maintenance ninyo. Paglipas ng ilang panahon, ilang taon, papansin nyo may problema naman, bato. So, wag po tayo palagi magre-rely sa supplements and sa vitamins. Kailangan sa natural food. At yun nga po ang fermented jockey oats. Hindi ako mapapagod na ipaliwanag, na i-endorse, i-recommend sa inyo kasi yan ang maganda para sa inyong mga alagang mga manok. Para dyan sa four months mo, running four months old na siya mo, kailangan mo ng maganda at wastong nutrisyon, kailangan mo lang yung i-priming, kailangan mo lang yung purgahin, kailangan mo lang paliguan, okay? Tapos noon, bigyan mo na ng magandang uh, nutrisyon, pagkain, sigurado ako bubulto ang katawan ng mga yan at hindi pa masyadong matubig ang pangangatawan. Okay? Kung ang inyong alaga is forty-five days, Po pwede yan. Po pwede yung matubig ang katawan. Po pwede yung mabigat ang katawan kasi per kilo. Okay? Ang uh, sale niyan sa market. Hindi kagaya ng ating mga alaga. Kung ang ating alaga ay may purpose talaga, kailangan yan talaga. Eh, templado po ang tubig sa katawan. Hindi sobra at hindi rin po kulang. Panama lang po. Okay? So medyo mahaba yung, yung kasagutan eh, doon sa katanungan mo. Sana kahit paano, idol, nasagot ko yung katanungan mo. Mag-comment ka naman dito kung na-appreciate mo. Okay? Kung, kung, kung nakukulangan ka naman sa kasagutan ko, mag-comment ka ulit, pa-follow up uh, answer ako dyan. Okay? So sana magkaibigan na tayo. Okay? So next, uh, galing kay Renarde, Renard, Renard Retiz, Retizos. Ayan, so nakakautal naman to. Ano? Ako, idol, dinidikdik ko ang malunggay tapos ipinapainom ko sa manok hanggang sa bumuti. Alam naman natin mga kamanok na ang malunggay, yan po ay napakarami ng nutrients, vitamins na naka-built-in sa kanya. Lahat po ng parts niyan eh. It's either uh, yung, yung fruits, namumunga po kasi ang malunggay, yung dahon, dyan po nakalagay yung napakaraming nutrients and vitamins. Kaya po mga kamanok, yan po ay ating ibinibigay din sa ating mga alaga in the form of powder. Patutuyuin po natin yan. Atin po yung uh, ika nga, i-aalmires, okay? Madali lang, madali lang naman ipulbos yan eh. Pag yan po ay natuyo, lumulutong po yan kahit yan po ay lapatan natin ng mabigat, mabigat na bagay, yan po ay madudurog na. Okay? So, yung iba po pwede namang katasin, kaso maraming dahon ang kailangan. Mas maganda dyan is ibilad nyo na lang po yung dahon, tapos dikdikin nyo po, sa kanya po isama sa pagkain pag naging powder. Makakatulong po yun mga kamanok. Okay? Napakarami po niyang ano, uh, nutrients. Alright? So next, ah, galing kay Raymond Huelgas. Ayan, so idol, nag-ferment ako ng jockey oats, mineral ang gamit ko na tubig. Seven days ko finerment, tapos uh, binuksan ko, binuksan ko isang beses isang araw. Okay? Nagkameron po siya ng uod. Okay lang po ba na gamitin yon? Uh, sana mapansin mo. Okay? So mga kamanok, para doon sa may mga concern na nagkakauod daw po yung kanilang finerment na jockey oats, make sure po lahat po ng factor matingnan po ninyo. Lahat po ng sides masilip po ninyo. Kasi medyo maselan po kasi yung pag-ferment natin ng jockey oats. Kasi po, uh, pinapalabas po natin dito yung good bacteria, yung natural uh, bacteria, yung natural uh, fermentation doon sa ating uh, jockey oats. So, sa, sa, kung tutuusin mga kamanok, uh, wala po dapat talaga tayong nilalagay dyan eh. Hindi po talaga tayo naghahalo ng asukal, ng molasses, ng suka, o kung ano-ano pa dyan, Yakult o kung ano pa man. Kasi ang kailangan natin dito is a natural fermentation process. Okay, doon po na makukuha ng ating mga alaga yung napakaraming nutrients and vitamins na makakatulong sa kanilang katawan. Kung nagkakauod mga kamanok, ito yung i-advise ko sa iyo ha.
So, kailangan tama po yung proportion ng tubig at saka ng jockey oats. Sabi ko sa inyo, kung ang jockey oats ay ganyang kataas sa timba o sa taro ninyo inilagay, kailangan yung tubig ganyan din po kataas para hindi po maigahan pagdating ng seven days yung fermentation ninyo. And make sure bago kayo mag-ferment, yung paglalagyan po ninyong container, timba, okay, kailangan malinis po yan. Pag yan po ay may natirang konting, sabihin na natin, uh, halimbawa ay uh, putik o kung anumang dumi, gabok, pagdating po talaga ng baka five days pa lang, magkakauod na po yan. Kaya sabi ko sa inyo, linisin niyo po ng maayos. Kung kailangan niyo lagyan ng Zonrox para malinis, lagyan po ninyo. Okay, patuyuin sa init ng araw and huwag niyo po yung lalagyan hanggat basa po yung lalagyan. Okay, okay lang na ginam-, uh, gumamit kayo ng mineral water sa paghuhugas, pero kung hindi niyo gagamitin ng mineral water at uh, tubig sa gripo, kailangan uh, inyo pong sabunin, lagyan niyo ng Zonrox, ibilad niyo po sa araw para, para talagang walang-wala pong bakterya. Okay? So, every day, ang kailangan po ninyo dyan, haluin niyo po mga kamanok. Okay, hindi po sapat na bubuksan niyo lang, bubuksan. Haluin niyo po para po yung nasa ilalim, magising po yung mga bakterya dyan, yung mga good bacteria magising. Araw-araw, kung bubuksan niyo ng isang beses isang araw, haluin niyo po. Okay, para po yung nasa ibabaw, hindi po talaga siya dapuan ng mga insekto. Para po yung nasa ilalim, siya naman yung pumunta sa ibabaw. At yung nasa ibabaw na talagang affected na, kung halimbawa minsan nangingitim daw po kasi yung ibabaw eh. Haluin niyo po. Muli pong manunumbalik yung ganda ng fermentation, yung kulay ng oats, at makikita nyo napakaganda. Hanggang sa tumaba po yan pagdating ng seven days, makikita nyo mga kamanok, hihilab yung butil, magkakakita kayo dyan ng mga foam, yung, sabi ng iba parang amag, pero hindi po yun amag. Yun po ay foam na napakahalaga at napakaganda sa katawan ng ating mga alaga. Yung tubig niyan mag-i-start na lumapot, yung butil niyan mag-i-start na kumapal, tumaba, at yun po ang tinatawag na fermented jockey oats. Yun naman po mga uod na inyo napapansin dyan, lumalabas kung hindi nyo talaga ma-perfect ang paggawa, normal pa rin po yun, at po pwede pa rin po yang ipakain sa mga manok ninyo. Okay, yung ibang mga manok, hinahanap pa mga bulati eh. Lalong mas madumi yon. Pero yung na-, na-, na-produce ninyo na mga white worms, okay lang po yan. Good bacteria po yan mga kamanok galing sa fermentation. Yung iba nga lang, ang gusto talaga walang uod, pero kung hindi talaga maiwasan, sa araw, uh, sa, sa taon ninyong paggamit ng fermented jockey oats, makukuha nyo rin ang tamang uh, paraan nito. Okay? Sa mga nagsasabi naman dyan, <clears throat> kamanok, ang baho sa ilong, ang baho sa kamay. Well, mga kamanok, pagmamanok ang pinasok ninyo. Okay, hindi naman po kayong kumakain yan, mga kamanok eh. At saka ako nagsasabi sa inyo, walang problema sa amoy. Ang uh, isipin ninyo is yung ganda nito sa katawan ng inyong mga alaga. Okay? So mga kamanok, <laughs> napakahaba ng explanation ko.
Uh, sana naging effective. Medyo mahaba na rin yung video. Putulin ko muna dito pero gagawa pa tayo ng uh, sunod na video para sagutin pa yung mga nakapila ninyong mga katanungan. So mga kamanok, sa mga nasagot ko dyan at sa mga nakagusto ng video ito, kahit simpleng like, masayang masaya na po ako dyan. Na-appreciate ko na po para po magpatuloy pa tayo sa paggawa ng ganito klase ng content na alam ko makakatulong sa inyo bilang newbie, bilang baguhan na nangangailangan ng mas marami pang kaalaman sa pagmamanok. Yung simpleng like, masaya na po ako dyan eh. Kung magko-comment ka, gusto ko maging kaibigan din kita. Yun lang muna sa ngayon. Mag-subscribe din kayo, wala namang bayad. At yan po ay kasiyahan ko na. So paano mga kamanok? See you for our next vlog. Mahal na mahal ko po kayo. Magtanong lang po kayo hanggat gusto nyo magtanong. Ako po ay uh, open-minded sa lahat. Okay, ng inyong mga katanungan, iniisip ko po yan, pinag-iisipan, hinahanapan ng sagot. May mga kaibigan din po akong pinagtatanungan kung hanggang, kung hanggang saan yung kaalaman na kaya kong abutin para ma-share sa inyo, gagawin ko po yan. So paano mga kamanok? Once again, Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Paalam.